Hello online buddies. Uh, nag-post na ako sa social media na tayo ay uh, recognized na ni YouTube. Pero gusto ko ring uh, mapakinggan nyo yung personal na pasasalamat ko, lalong-lalo na doon sa mga nag-subscribe sa ating channel, sa mga nag-follow sa ating Facebook page, no? So, salamat sa inyong suporta. Sa ngayon, papakita ko lang sa inyo yung nalibot ako dito sa bukid, eh, sa Maburak, kung saan uh, nakatira yung mga magulang ko. No, malalakas pa sila, buhay pa sila. Uh, parents ko. Ako ang panganay sa magkakapatid, no? Ito yung mga lutuan nila dito, oh. Napakaganda. So, tapos may palayok pa. Ayan, ito, may palayok. So, ito yung kinalakhan namin buhay talaga. So, here, bukid na bukid dito, tatahimik, no? Tapos, kung yung nakaraan, kung papansinin nyo, may mga pinost tayo yung mga pots, mga painted pots. Pupuntahan natin yung painted pots. Ito yung mga pasuko na na pinipinturahan, tapos binebenta natin. So, ito yung one of our, ano, one of our sideline, no? Sidelines. So, yan, mga painted pots ko. Dito ko muna siya inilagak sa ilalim ng punong mangga. Eh, kasi nga, eh, puno na doon eh. Sa bahay, puno na. So, yan. Maluwang yung lote na to. Tapos, ito pa yung mga talong. Papakita ko yung mga tanim na talong, sabi ni nanay. Ito yung mga talong. So, yan. Di ba, ang mahal ng talong ngayon, no? So, ito. Ayan yung mga talong natin dito. Eggplant, mahal to sa palengke. Nasa eighty pesos ang kilo yata. Or seventy. Ito pa yung iba kong mga pots, no? So, hindi lang pagtuturo, syempre yung income natin, salary. Meron din tayong mga small, small, ano, ika nga, small venture, kung tawagin, no? Ayan, yung mga pots natin. Pati yung bilog na talong, meron din. Pakita ko sa inyo. Talong na bilog. Ayan, may mga bunga na. Oh, pakita ko. Hmm. Yan. Ang sarap buhay dito sa bukid, no? So, may mga mangga na tayong mumunga. Pakita ko sa inyo yung mga mangga. Ito, oh. Yan. Panahon na ng mangga ngayon, eh. So, pinasyal ko lang kayo. Punta naman tayo dito sa sa mga halaman ni nanay. Masaya lang ako kasi, yun nga, good news. We are recognized by YouTube. Meaning to say, kapag na-recognize ka, sa, ka na kasi ni YouTube, alam niyo kung ano yung secret doon? Secret niyo ko lang sasabihin. Kapag recognize ka na ni YouTube, tutulungan ka ni YouTube upang ma-recommend nila yung mga ginagawa mong content. Kaya nakalagay, suggested for you, recommended for you. Sila na mismo yung nag-endorse or nag-advertise sa ibang mga uh, content creator or mga viewers ng mga binablog mo. Kaya maingat na maingat tayo dahil unang-una, education yung pinopromote natin. Hindi tayo entertainment basta-basta, no? So, pakita ko lang sa inyo yung mga halaman ni ng nanay. Ayan.
Ay, si nanay oh. Nagtimpla ako ng kape, napakabait ng nanay ko. So, si nanay, ayan. Diyan ako nagmana.
Good morning.
Ayan. Diyan, diyan ako nagmana. Malakas ang loob, matapang ang uh, loob, <laughs> hindi matapang ang hiya. So, ayan. Okay, balik na tayo. Yung mga aso, oh, kala ay may bisita. Tumatahol. Sarap balikan ng kabataan natin. Gaya nito. Tuwan-tuwa ako dito sa kalan namin. Kasi, nung kami mga elementary pa lamang, never kami nagkagasul. Okay. Wala kaming gasul. Kaya we know how to how to lighten, enlighten. Tawag ba doon? How to make fire. May pagkakataon pa nga, isang, isang palitong posporo na lang eh. At kapag hindi mo napasindi, wala na kayong pansindi, wala na kayong posporo. Kasi basa. So one last posporo, tapos malakas yung ulan, malakas yung bagyo. Pag di mo napasindi yun, eh, hindi kayo makapagsasaing, ano? So yun lang. Thank you very much sa ating mga supporters, sa ating mga subscribers, sumusuporta sa atin. Yung mga hindi ko nasasagot pang mga mga comments ninyo sa YouTube, gagawa natin ng content yan. At patuloy tayo magre-research upang nasa ganon ay uh, mas lalong maging uh, makatulong tayo sa quality education ng ating bansa. Thank you very much. That's all. All I want to do, all I want to say is thank you very much. God bless and have a great day.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.